Ito yung saang natin. Gawin natin tong tinola. Una, tanggalin lang natin yung damo-damo, yung mga lumot na kumakapit sa bagaw. Tanggalin muna natin yung mga lumot yung kumakapit sa bagaw. Malinis na malinis. Lumalabas yung laman. Malabas. Nokos sa mahilis.
Ito na yung lahat. Ito na yung lahat yung nalinis natin. Lutuin na natin. Gawa lang. Prepare lang tayo ng mga sangkap. Lagay muna natin yung mga sangkap. Saing na natin. Lagyan ng 1 litrong tubig. Lagyan natin natin ng sangkap. Yan. Pakuluan lang natin mahigit 5 minuto para lumambot yung laman. Lagyan natin ng sili para may kunting anghang.
Ito yung laman niya, oh. Dali lang to tanggalin. Ano lang. Ito na yun, oh. Kainin yan lahat.